Sa panahon ngayon, nagsikalat na sa buong mundo ang mga bagay na tinaguriang pinakamahal sa kani-kanilang kategorya. Katulad na lamang ng The Mouawad handbag na siyang pinakamahal sa buong mundo dahil nagkakahalaga lang naman ito ng nakakalulang 3.8 million US dollar. At ang The Royal Suite Burj Al Arab Hotel na matatagpuan naman sa Dubai, ang pinakamahal na hotel sa buong mundo dahil nagkakahalaga ng $28,000 ang renta dito kada araw. Pero, alam mo na ang pinakamahal na island resort sa buong mundo ay matatagpuan naman sa Pilipinas? Hello guys! Ready na ba kayo sa aming kwentong kakaiba? Kung ready na kayo, tara na! Ang Mocha Cay Island na matatagpuan sa Bahamas at pag-aari ni David Copperfield ay nagkakahalaga ng $42,000 ang renta kada gabi. Ang Necker Island naman na isang private island resort na pag-aari ni Richard Branson's na matatagpuan sa British Virgin Island ay nagkakahalaga naman ng $77,500 kada araw. Pero alam mo ba na ang Banwa Private Island na matatagpuan mismo dito sa Pilipinas ay ang siyang pinakamahal na island resort sa buong mundo na nagkakahalaga lang ng $100,000 ang renta kada araw? Ang humigit kumulang na 6 na ektaryang Banwa Island ay matatagpuan sa northeastern part ng Palawan at tinatayang umaabot ng 2 oras ang biyahe papunta dito mula Manila gamit ang helicopter o ang seaplane. Ang Banwa Island ay kayang mag-accommodate ng 48 katao at ito ay binubuo ng 6 na beachfront villas na mayroong 1 hanggang 4 na kwarto na may private infinity pool at jacuzzi. Ang mga beachfront villas ay mayroong ding 12 garden room at may top level residential suite. Ang inclusive resort ay mayroong isang buong staff ng chef na nagluluto ng gulay mula sa on-site na organikong sakahan at mga isda na nahuli mula sa nakapalibot na Sulu Sea. Nag-o-offer din sila ng unlimited spa treatments at marami ding outdoor activities na pwedeng gawin sa Banwa Island. Tulad na lamang ng snorkeling, kayaking, jet skiing, scuba diving, sailing, yoga at tennis.
Ang Banwa Island Resort ay napapalibutan ng puting buhangin at ito ay isang perpektong kapaligiran para umunlad ang natural sanctuary ng mga flora at fauna at iba't ibang species ng hayop. Ang malaparaisong kagandahan ng isla ng Banwa at ang kultura ng Tagbanwa na siyang nakatira sa islang ito ay isa sa mga pinagbabatayan kung bakit pinangalanan ito ng Banwa Island. Eh ikaw, anong masasabi mo sa Banwa Private Island Resort? Comment down below. Hello guys! Gusto nyo pa ba ng ganitong kwento? Kung gusto nyo pa ng ganitong kwento, i-click lang ang subscribe button at i-ring ang notification bell at huwag rin kalimutan i-like ang aming Facebook page na INFOholic para lagi kayong updated sa aming video updates.